Huwag po kayong mahiya, kaya niyo po yan.
Marami tayong reklamo sa buhay, puro pagsubok at puro problema. Pero may mga taong araw-araw na lumalaban, araw-araw nahihirapan.
Ang wish ko lang po makapagtapos sa pag-aaral.
Unang kita ko pa lang sa kanya, isang matamis ng ngiti ang nakita ko. Siya si Bless, walang kamay, walang paa. Galing siya sa eskwelahan, kasama ang kanyang mga magulang, kaya naman sinundan namin siya.
So ayun, what's up mga idol? Dito tayo ngayon sa San Mariano. Meron nang tayo nakita at ayun, may nabalitaan ako at nakapagsabi sa akin, meron daw pong isang uh, P W D na katulad ko na isang babae na napaka-cute daw po. Talagang uh, kita nyo naman yung ngiti kanina, kita naman yung uh, kanyang uh, smile. Talaga napaka-pretty niyang babae. Kaya mga idol, pumunta natin to. Isa rin po siyang uh, parang katulad po siya na Ivan. Walang uh, kamay, walang paa. Kaya tara, galing siya sa school. Sayang din natin abutan pero dito tayo ngayon sa bahay nila. Kaya tara, punta tayo doon. <laughs> Tara natin si... Kung anong pangalan niya, itatanong ko pa mamaya. Ay, parang ano? Mamaya, tanong natin sa kanya. Sa mga katulad namin, yan ha. Gusto ko pong ipakita sa inyo na kahit ganito kami, uh, patuloy kami lumalaban. Ito si Bless. Tara, tara, dali. Hello po! Ito po yung kanilang bahay mga idol. Hi! Ayun, nagawa na siya. Ang cute. Hello! Ayun, ano? Yan si nanay, tatay. Yan si tatay. Yan si nanay. Ito si Bless. Hi! Ang cute mo naman.
Hi pa.
Bia.
Pagbungad pa lang sa akin, talagang nakangiti na siya. Napaka-cute na bata.
Naman na. Usap agad kami ni, ano, dito ako para makakapit ako sa kanya. Anong pangalan mo?
Leslie Joy P. Arellano po.
Blessy Joy P. Arellano po ang kanyang pangalan. Ilan taon na ikaw?
Eight po.
Oh, eight, katulad siya ni ano? Ni Ivan. Napanood niyo yun tayo kay Ivan?
Wala akong cellphone.
Ah, wala mo cellphone.
<laughs> Hindi.
Ano niyo po? Nang, uh, uh, <laughs> wala cellphone si tatay. Tatay, dapat may cellphone ka naman. <laughs> Ito pa ang trabaho niya ba?
Ay, oo, ganyan. Bagong paghahalaman.
Ah. Ah. Simple lang din po pala ang buhay nila, ano? Simple lang din ang buhay. Ito ba yung bahay nila tatay? Napakasimple lang po mga idol. Ayan. Nakikita nyo? Ayan. Ito si Bless. Bless na lang ang pala yun, no? Bless na lang tawagin ko sa'yo, no? Ang cute mo naman. Uh...
Kahit may kapansanan si Bless, talagang iba yung ngiti na pinapakita niya, lumalaban.
Pagkalam ko meron na nag-interview sa'yo dati.
Apa.
Ah, meron na. Ilan taong ka nun?
Eight po.
Eight din. Ah, bago lang. Bago lang po. Inborn ka rin. Inborn ka po.
Apa.
Parehas din ni Kuya Kevin. Sinabi sa'yo ni Mama na mapunta ka dito?
Apa.
Oh, yun. But, napakamasayahin mo. Ayan, ganyan lang. Masayahin lang tayo lagi. Ano? Nag-aaral ikaw?
Apa.
Ano, grade? Grade?
Three po.
Oh, grade three no mga idol. Oh, grade three na. At balita ko mga idol, ay honor student ito si Les. Aha. Honor student daw ikaw? Honor student? Student? Hmm, simpang talino mo naman. Yun mga idol, ako din dati honor student eh. Kaso hindi lang talaga pwede daw. Kasi sobrang talino kasi wag nula akong award. Hindi ako na-honor. <laughs> <laughs> As, kamusta naman ikaw?
Okay lang po.
Hmm, okay lang po. Ang ganda naman ang ano mo, ng tsinelas mo. Ito ay ikaw. Nabuti nakakalakad ko, no? Mm-mm. Masaya naman ikaw.
Up.
Ina, ano, sa school, ina, ano ka? Ina, inabuli ka? Hindi naman.
Nabuli po ako.
Ano sabi sa'yo?
Sabi po, ay, walang paa, walang paa. Sabi po sa akin.
Mm.
Kahit hindi sabihin ni Bless, ramdam ko yung sakit na nararamdaman niya. Pero kahit ganon, patuloy lang siya sa pangarap niya.
Oo. Nakakaano naman yung mga idol, yung mga ganun. Siyempre, yung naranasan ko kasi yung bulihin ng mga bata. Anong bata ako. Naiyak ikaw!
Mm, hindi po. Sabi po ni Mama, wag ko lang daw po pansinin.
Yun ang ano naman ni mama mo. Tama yun, huwag po natin pansinin yung, huwag natin pansinin yung mga ano sa atin, nambubuli sa atin. Hayaan natin sila. Kasi tayo naman eh, kahit ganito tayo, eh masaya tayo, di ba?
Up.
Happy lang tayo, oh, di ba? Napakatalino niya, grabe. Nakakaiyak po yung mga ganun. Kasi ako po, dati nung binubuli talaga ako, ang sakit talaga nung uh, pakiramdam pag ginaganon ka. Siyempre, ganito ka na nga, tapos uh, bulihin ka pa ng kapwa mo, di ba? Sila normal. Salamat sila, normal. Eh, kami. Uh, paano kami? Pero kahit ganito kami, patuloy kami lumalaban. At uh, eto, binibigyan kami ng uh, blessing na uh, binibigyan kami ng talento. Anong mga ano kaya mong gawin? Ganun halimbawa.
Nag-drawing po.
Oh! Wala ko nun. <laughs> Drawing. <laughs> Drawing. Marunong siya mag-drawing. Ano pa?
Kumanta. Kumanta po.
Uy, kumanta! Daplis lang ako nun. Daplis lang ako ng mga idol. Ano pa?
Sumayaw po.
Sumayaw pa! Oh my God. Kunti lang. Little bit. <laughs> Eh, kit-kit na ni Bless. <laughs> Kit-kit na bata, ano? Ang cute na. Kailan ang birthday mo?
July twenty-eight, two thousand fifteen po.
Anong yung, ano? Ano yung wish mo sa birthday mo?
Hindi pa alam ni Bless kung anong kanyang kailingan. Medyo nahiya siya dyan.
Kaya pa po talaga.
Hindi niya pa alam.
Siya ang kanyang ina, nahiya sa kamera, kaya sa tatay na lang.
Kamusta po yung pag-aalaga niyo sa anak niyo po? Kay Bless po.
Ay, ayos naman oh, walang problema.
Apo.
Mm, Nung primero, mahirap talaga.
Mahirap po talaga. Oo.
Mahirap talaga siya alagaan.
Yun po si tatay mga idol. Uh, pero ngayon po okay naman po. Okay naman po. Ma- ma- nakakapagsulat ka?
Opo.
Pinasubukan ko nga si Bless kung paano siya magsulat. Agad naman niya akong pinagbigyan sa aking kahilingan. Inipit niya ang ballpen sa maliit niyang kamay. Pagkatapos nagsulat na siya.
Kabit-kabit to mga idol.
Marami tayong reklamo sa buhay. Puro pagsubok at puro problema. Pero may mga taong araw-araw na lumalaban. Araw-araw nahihirapan. Eto si Bless oh. Nakatapos na siya sa pagsusulat, talaga napakaganda ng kanyang form. Napakatalento kahit ganyan siya.
Yung uh, sulat niya, salamat. Oh, nakakabit-kabit pa mga idol yung kanyang ano, yung sulat niya. Kaya mo rin hindi kabit-kabit?
Opo.
Eh, isa mo, stay mo lang.
At sinusubukan natin mga idol ha, para makita ng mga tao yung ginagawa ng uh, mga gantong uh, may mga kapansanan. Na kahit ganyan sila, eh, uh, kayang magsulat, kaya namin magsulat kahit ganyan kami. Ayun oh, salamat. Grabe, ang galing. Mas mabilis pa. Ooh. Mas ma mas mahasa pa to mga idol, yung ganito. Mas mahasa pa to. Mm, salamat. Ang galing mo kubit-kubit oh. Eee. Pares kami ng form. <laughs> Oh, salamat po. Ay, ang galing. Oh, sulat ano niya mga idol, ang kamay niya. Oh, ayan. Pinapakita po namin ni Bless, pinapakita ko po yung mga gantong uh, ginagawa namin para po, alam niyo yun, yung mga kabataan na kahit uh, uh, walang kapansanan, may mas lalo sa mga mga kapansanan, eh, uh, magpatuloy sa buhay kahit ganito kami. Tuloy-tuloy lang kami at laban ng laban dahil katulad nito nagagawa namin kahit alam namin mahirap. Di ba? Maraming salamat sa inyo lahat. <laughs> Ano ba kayo tayo kahit ganito si ano, si Bless po.
Abay, oo naman.
Ano po. Ay, ako din po, syempre, yung magulang ko, sobrang tuwa po sa akin yun, lalo po ngayon dahil po kahit pa paano, eh, nakikilala po ako ng na isang vlogger, ay danas ko din naman po yung hirap na talagang bisang P W D, yung bulihin ng ibang ng kapwa, bulihin ng kap, bulihin ng mga taong kumpleto, yung mga taong tingin nila sa sarili nila ay perfecto na sila, na hindi nila alam ay nakakasakit sila ng uh, naramdaman namin may mga kapansanan. Kaya alam ko napakabuti ni Mama dahil kahit pa paano sinabihan si uh, Bless na yung mga nambubuli ay hayaan na lang, huwag uh, pansinin, tama? Huwag pansinin yung mga nambubuli. Kaya hayaan mo sila. Basta gawin mo lang yung gusto mong gawin, basta maging masaya lang tayo palagi. Uh, alam naman natin na mahirap yung sitwasyon. Ganito, gusto ko sabihin sa'yo para malaman mo din. Kahit ganitong sitwasyon natin, ako dati nung bata ako, hindi ko alam kung ano yung pangarap ko, hindi ko alam kung ano para sa akin, hindi ko alam kung ano ibibigay sa akin ni Papa Jesus. Nag nagpe-pray ikaw? Nagpe-pray ka? Yung, oo, oh, di ba? Nagpe-pray siya. Mag-pray ka lang palagi na sana gabayan ka, na sana bigyan ka ng lakas, na sana kahit may kapansanan kaya patuloy kang uh, gawin yung mga bagay at gabayan ka sa mga gusto mong gawin. Okay naman ikaw, mag-inaintindi ka naman, may tulungan ka naman ni Mama.
Apa.
Tulungan ng mama, yan. Kasi mga dun, parang ang hirap lang isipin, di ba? Kahit paano, babae po kasi siya. Ay ako po lalaki. May papa po, kumbaga, eh, si Bless po, walang kamay, walang paa. Tapos, ito yung chanel, ito yung chanelas ay nakadikit na dito. Gintali, ay naka ano.
Hindi po. Kaya ko din po tanggalin.
Ang kaya din tanggalin. Sige, wag na natin muna patanggalin sa iyo. Hayaan na lang natin yan para baka madumihan yung paa mo. Pag, pag ano, pag wala kang chanelas, hirap ka pala maglakad.
Ay, kaya ko rin po maglakad kahit walang tsinelas.
Ang kaya rin mag... Kaso baka magasgasan yung tuhod mo.
Pero hindi ko lang po kaya pag sa mga saik o dumi po.
Yun, oo, wag doon, madumi doon.
Kaya.
Ba't kaya?
Nasasaktan bay po ako.
Ay, nasasaktan ka. Yung mga doon.
Pag doon po, kaya ko po.
Ay, pag mga semento lang na ano, mga idol, yung kanyang ano. Pero pag yung mga ganito, masakit. Kaya dapat magtsinilas ka palagi.
Opo.
Wish mo sa sarili mo. Anong gusto mo? Anong gusto mo? Ganun.
Ang wish ko lang po makapagtapos sa pag-aaral.
Oh!
Whew. Yun mga idol, ang wish niya mga idol, makapagtapos ng pag-aaral. Grabe. Yun, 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 yun yung pangarap mo lang sa sarili mo, no? Galing. Ganyan na ganyan din ako dati makapagtapos ng pag-aaral. Uh, at ang, alam mo ba si Kuya Kevin? Ay kahit ganito si Kuya Kevin ay graduate ng college? Oo. Mm-hmm. Kaya ikaw, mag-aral ka lagi, mag-aral ka ng mabuti. Yan. Matalino ka pa naman. Eh, ako, hindi ako biniyayaan ng talino, pero kahit paano, yung pangunawa at uh, yung talino binigay sa akin ng uh, Panginoon, yung uh, alam mo yun, yung malawak na pangunawa sa kapwa, malawak na pangunawa sa sarili at uh, ayun, kahit ganito tayo may kapansanan, eh, nagagawa natin na pinag-iisip ay mabuti yung mga gagawin natin para sa sarili natin. Ikaw, nagagawa mo naman yung mga gusto mong gawin, ganon. Yung iba, mm, mahirap pero nagagawa pa rin, no? Basta, ano, gamitan mo lagi ng uh, utak at puso ang mga ginagawa mo para uh, magawa mo yon. Uh, nandyan naman si Papa Jesus, ang pamilya mo, na gagabayan ka palagi sa mga gusto mong gawin sa sarili mo, no? Ayos naman ikaw. Gusto mo daw ng tsinelas? Na ganito? Mm-mm, yung pretty, bigi, ano ka? Pagbalikan kita, bigyan kita ng pretty tsinelas na ganito. Yung, anong kulay mo gusto mong kulay?
Kulay pink.
Ah, kulay pink. Sabi ko na eh. Balikan kita, bigyan kita ng ganitong pink. Ano, paano ka magkain?
Ito po lang ang gamit ko.
Ipit ng kutsara dito?
Opo.
Hmm, di ka na, nagatapon din? Hindi naman. Minsan.
Uh, minsan lang po.
Hmm, minsan. Kasi hindi pa siya masyado, bata pa naman siya, eight years old. Pero nagagawa niyang kumain mga idol. Tapos nakakapagsulat siya. Ang galing, di ba? Uh, anong masasabi mo sa ano natin, mga kapwa P W Ds natin? Mm-mm.
Wa- wag po kayong mahiya. Kaya niyo po yan.
Oh, di ba? Huwag kayong mahiya, kaya niyo po yan. Yun, gusto lang po namin sabihin ni Bless sa mga kapwa namin P W D. Ah, huwag po kayong mahiya kung anong sitwasyon nyo, huwag po kayong matakot sa iba, uh, mabuli o kung ano man. Uh, bagkus uh, gawin nyo nang gawin yung uh, gusto nyo gawin sa sarili nyo, mag-aral na mabuti, lumabas kayo kung lumabas, enjoy nyo, nang huwag nyo isipin na porkit ganito ako, mahiya akong lumabas, huwag. Tamo sa man sa Bless, tamo kami, oh. Nasa labas kami, Bless pa nga, walang kami pa, walang pa, tapos nakakalabas siya, nakakapasok pa siya, di ba? Nagsikap siya. Sino kasama mo sa school? Sino nagtutulong-tulong sa iyo doon?
Ako lang po.
Kaya.
Minsan po pinupuntahan po ako ni ate.
Hmm, eh, paano pag na, ay, ikaw, na, naihi ganun?
Napuntahan po ako ni ate.
Uh, ay lang, tawagin mo pa si ate. Hindi na rin.
Hindi po. Pag recess lang po ako naiihi, pinupuntahan niya po ako.
Mm, oh, di ba? Ang bait ni ate. Yun, una po sa lahat kasi, ang pinakang the best talaga sa mga ganitong may makapansanan ay yung pamilya mo ay nakasuporta sa'yo at nakagabay. May mga may mga bata kasi na nahihiya uh, lumabas sa kanilang bahay. Yung gusto ko pong uh, sabihin po sa mga kapwa ko P W, sa mga nanay, tatay, kapatid, anuman, uh, wag po nating ikahiya anak natin, wag ikahiya natin, wag natin ikahiya yung kapatid natin na kahit ganito sila, na bagkus uh, suportahan po natin at gabayan sa kanilang mga plano sa buhay. Uh, mahalin niyo na mahalin yung anak niyo, uh, uh, kung saan ilantad niyo, ipakita sa tao na Um, kahit ganun siya, ay, proud na proud kayo kasi doon kami nang kumukuha ng lakas. Ako po, sa magulang ko, nakaka- nakaka-proud po kasi po, kahit ganito po ako, lagi akong sinasama kung saan-saan. Kaya po, nasanay din ako sa mga tao. Kaya, nasama ka ni mama sa mga pasyal-pasyal.
Apa.
Ah, sama ka. Nagkapasyal-pasyal din ikaw.
Aba.
Mm, na-enjoy mo din.
Apa.
Mm, yung wish ni Bless na napakasimple lang mga idol, ang
Makapagtapos sa pag-aaral.
yun. Um,
Isang hiling na hindi mapapalitan ng kahit ano, ang makapagtapos ng pag-aaral.
yun din po yung wish ko talaga dati, makapagtapos na pag-aaral. Sana uh, patuloy ka lang sa buhay mo. Ngayon lang kita nakita, Bless. Yan, no? Ang cute nyo, bro.
Lagi ko po kayo napapanood sa Facebook.
Oo, oh, lagi niya ako napapanood. Napanood na pala ako.
Apa.
Ayan. Ano, ah, ganito na lang ha. Anang, ang ganda. Gawin mo si Kuyang, ano, ako gawin mo akong inspirasyon para uh, magpatuloy ka sa buhay, no? Gawin mo akong, ano mo, alam mo yung inspirasyon? Yung inspirasyon, yung gawin mo akong, um, sa ano, eh, si Kuya Kevin, gusto ko si Kuya Kevin kasi si Kuya Kevin ano, nang nakagraduate ng college. Ibig sabihin, uh, gusto ko rin makapagtapos. Nagsikap si Kuya Kevin para makapagtapos ng pag-aaral, no? Dapat ikaw magsikap ka din para makapagtapos ng pag-aaral. At ang mama mo at ang mga magulang mo, kapatid mo, papa, mama, andyan naman sa'yo palagi. Lalo pa, babae ka po. Nay, babae pa naman, Nay, bantayan mo lagi to. Nasasaktan ka din, ganon. Sakit, no? Hmm, sakit yan. Sakit talaga yung mga...
Kahit hindi mo sabihin, alam kong masakit ang sabihan ka ng walang kamay, walang paa. Pero kahit ganun, magpatuloy pa rin tayo dahil maraming nagmamahal sa atin.
Ipakita natin sa mga tao na kahit may kapansanan tayo, ay kaya natin lumaban sa buhay. Na may mga tao kasi na biniyayaan ng kumpletong katawan, pero hindi naman ginagamit sa tama. Tayo gamitin natin sa tama. Ito, ako po, ginawa ko ng Panginoon, sabi ko lagi sa sarili ko na binigay, nilikha mo ako sa mundong ito. Siguro may uh, dahilan kung bakit ako nandito. Yun yung uh, makita ko sa sarili ko na makapagbigay ako ng inspirasyon sa mga tao. At eto na, nakilala tayo ng mga tao na magbib- nagbibigay inspirasyon. Pagkus ngayon, meron na tayong bagong uh, ginagawa, yung makita yung tayong mga P W D. Gusto ko pong makita lahat ng mga P W Ds na P W Ds na hirap na hirap sa kalagayan. At uh, tayo yon, pakita natin na matapang lang tayo palagi. Laban tayo, laban palagi kahit ganito tayo. Napaka-cute mo. Ang cute-cute mo. Hmm, ano nang mukha ko? Iba. Sa mukha niya. <laughs> George! Sa mga dala, meron tayo ibibigay kayo. Ito may bibigay kasi sa'yo. Ayan. Ito ay um, pangbili-bili mo ng pagkain. Hmm, kahit ano lang, no?
Thank you po.
Yun, thank you po. Basta lagi mong tatandaan, maliit man o malaki ang binigay sa'yo ng kapwa mo, pasalamatan mo yon. Kahit isang candy, kahit uh, piso, pasalamatan mo yon. Lagi ka magpasalamat sa taas at sa taong nagbigay sa'yo. Dahil uh, yung binigay na ganun sa atin, ay uh, yun ay uh, galing sa mabuti at pinaghirapan, no? Appreciate mo lahat ng mga nagbibigay sa'yo. O kung maliit man o malaki, pagpasalamat mo yun. Thank you! <laughs> Yay! Yay! Kit, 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 kit. <laughs>